Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga korap!
Natukoy na ang kinaroroonan ni Congressman Zaldy Co ang itinuturong isa sa mga mastermind sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam. Wala na sa Amerika, lumipat na sa Paris, France para di umano magtago. Yan ang isiniwalat ng mga netizens sa social media na nagkaroon ng access sa travel records ni Zaldy Co sa Amerika based sa kanyang passport. Si Congressman Zaldy Co ay isa sa itinuturong pinaka-mastermind di umano sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam dahil siya ang humawak ng budget ng buong Pilipinas bilang chairman ng appropriation sa Congress bago mag-resign nito lamang mga nakaraang buwan, kung saan siya ang naglagay ng bilyong-bilyong questionableng insertions sa budget ng Pilipinas. At siya ang nasa likod ng Sunwest Contractor na sangkot sa bilyong-bilyong pisong flood control ghost project scam. Ayon sa unang pahayag ni Zaldy Co, kasalukuyan daw siyang nasa Amerika ngayon para magpagamot dahil may sakit daw siya sa puso.
Um, nasa United States siya uh, for medical treatment um, with appropriate travel documents.
At matatandaan na dahil sumabog na ang issue ng flood control project scam, kinansela na ni bagong House Speaker Bojie Dy ang travel clearance ni Zaldy Co at inutusan na niya itong umuwi sa Pilipinas sa loob ng sampung araw.
Still, do you at least know where Congressman Zaldy Co is?
Wala ho tayong idea.
May info.
Subalit inilantad ng mga netizens ngayong araw ang travel records ni Zaldy Co kung saan di umano nakaalis na si Zaldy Co sa Amerika noong pang September thirteen, dalawang libo dalawampu't lima sa gitna ng investigasyon ng Senado sa flood control project scam. Base sa U S travel records ni Zaldy Co, nakaalis na ito sa Amerika. Isang netizen naman ang naglantad ng passport ni Zaldy Co at isiniwalat na nasa Paris, France na si Zaldy Co at naghahanap daw ito ng bahay na bibilhin niya para matirhan. Wala na po si Elizaldy Zaldy Salcedo Co sa U S A o Amerika. Kararating lamang niya sa Paris, France at kasalukuyang nagha-house hunting doon simula pa kanina. Dalawa na ang napuntahan nilang bahay na ibinebenta o for sale. Salamat sa mga Pinoy expats at mga kaanak ko na nasa Paris na nagtatrabaho at nanirahan sa France sa impormasyon.
Inilantad pa ng netizen ang mismong passport ni Zaldy Co kung saan makikita ang pagmumukha niya dito. Isang patunay daw ito na nagsisinungaling si Zaldy Co nang sabihin niyang nasa Amerika siya para magpagamot sa sakit nito sa puso dahil paano daw nitong nagawang lumipad patungong Paris, France mula sa Amerika. Maaring nagtatago na daw si Zaldy Co dahil kasalukuyan na daw itong naghahanap ng bahay sa Paris, France na mabibili dahil posibleng doon na daw ito titira para makaiwas sa kasong plunder. Panawagan ng mga netizens, dapat daw eh freeze ang lahat ng accounts ni Zaldy Co. Samantala, say naman ng bagong House Speaker na si Bojie Dy, magkakaroon daw sila ng meeting sa Congress kung anong aksyon ang gagawin nila para mapauwi na si Zaldy Co matapos kanselahin ang kanyang travel clearance.
Hopefully nga, matanggap na para sa ganun eh, yung sampung araw na ipinain natin sa kanya ay masunod.
Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga korap!